Basahin po natin ang Juan chapter twelve hanggang twenty-five. Anim na araw nga bago magpaskwa ay naparoon si Jesus sa Betania na kinaroroonan ni Lazaro na ibinangon ni Jesus mula sa mga patay. Kaya't iginawa siya doon ng isang hapunan at si Marta ay naglilingkod, datapwat si Lazaro ay isa sa nangakaupo sa pagkain na kasalo niya. Si Maria nga kumuha ng isang libra na angkintong taganas na nardo na totoong mahalaga at pinahiran ang mga paa ni Jesus at kinuskos ang kanyang mga paa ng kanyang mga buhok at ang bahay ay napuno ng amoy ng angkinto. Datapwat si Judas Iscariot na isa sa kanyang mga alagad na sa kanya'y magkakanulo ay nagsabi, bakit hindi ipinagbili ang angkintong ito ng tatlong daang denaryo at ibigay sa mga dukha? Ito'y sinabi nga niya, hindi sapagkat ipinagmalasakit niya ang mga dukha, kundi sapagkat siya ay magnanakaw at yamang nasa kanya ang supot ay kinukuha niya ang mga doon ay inilalagay. Sinasabi nga ni Jesus, pabayaan ninyong ilaan niya ito ukol sa araw ng paglilibing sa akin, sapagkat ang mga dukha ay laging nasa inyo, ngunit ako'y hindi laging nasa inyo. Ang karaniwang mga tao nga sa mga Hudyo ay naalaman na siya'y naruroon at sila'y nagsiparoon, hindi dahil kay Jesus lamang, kundi upang makita nila si Lazaro naman na muling ibinangon niya mula sa mga patay. Datapwat nangagsanggunian ang mga pangulong saserdote upang kanilang maipapatay pati si Lazaro, sapagkat dahil sa kanya marami sa mga Hudyo ang nagsisialis at nagsisipanampalataya kay Jesus. Nang kinabukasan, ang isang malaking karamihan na nagsiparoon sa pista, pagkabalita nila na si Jesus ay dumarating sa Jerusalem, ay nagsikuha ng mga palapa ng mga puno ng palma at nagsilabas na sumalubong sa kanya na nagsisigawan, Hosana! Mapalad ang pumarito sa pangalan ng Panginoon, sa makatuwid bagay, ang hari ng Israel. At si Jesus, pagkasumpong sa isang batang asno, ay sumakay doon gaya ng nasusulat, Huwag kang matakot, anak, na babae ni Sion, narito ang iyong hari ay pumaparito na nakasakay sa isang anak ng asno. Ang mga bagay na ito ay hindi napag-unawa ng kanyang mga alagad sa pasimula, ngunit nang si Jesus ay maluwalhati na, ay sa kanila naalaala ng mga bagay na ito ay sinulat tungkol sa kanya at kanilang ginawa ang mga bagay na ito sa kanya.
Ang karamihan ngang kasama niya nang tawagin niya si Lazaro mula sa libingan at siya ibangon sa mga patay ay siyang nangagpapatotoo. Dahil dito rin naman ang karamihan ay nagsiayon at sumalubong sa kanya sapagkat nabalitaan nila na siyang gumawa ng tandang ito. Ang mga Pariseo nga'y nangagsangusapan, tingnan ninyo kung paano kayo'y walang anumang ikapanaig. Narito, ang sanglibutan ay sumusunod sa kanya. Mayroon ngang ilang Grego na nagsiahon sa kapistahan upang magsisamba. Ang mga ito nga'y nagsilapit kay Felipe na taga-Betsaida ng Galilea at nagsipamanhik sa kanya na sinasabi, Ginoo, ibig sana naming makita si Jesus. Lumapit si Felipe at sinabi kay Andres. Lumapit si Andres at si Felipe at kanilang sinabi kay Jesus. At sinagot sila ni Jesus na nagsasabi, dumating na ang oras ng anak ng tao ay luwalhatiin. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ay natitira siyang mag-iisa, ngunit kung mamamatay ay nagbubunga ng marami. Ang umiibig sa kanyang buhay ay mawawala nito, at ang napupuot sa kanyang buhay sa sanglibutang ito ay maiingatan niyaon sa buhay na walang hanggan. Amen.